Puro green ang dahon. Ah, puro green na ang damo kabayan, ano?
Oo nga eh.
Ha?
Maganda na nga eh.
Kabayo na lang ang kulang.
Ang ganda tingnan.
Pag, naka, pag nagkataon kuya na linggo ang day off more Sabado, saan maggumala tayo?
Day off.
Ewan ko baka matagal pa siguro para baka rotation kami.
Wala na. Parang pabalik na to, Master. Ay, hindi.
Hindi.
Hindi pala.
Hindi pala. Hindi yan. Pwede, pwede tayong kumaliwa eh.
Yan yung papunta rito, no? Saan tayo daan?
Yan Taco Road, yan Taco Road kuya.
Kanan tayo. Kanan tayo.
Yan, maganda dyan.
Fairview na yan eh.
Taco Road dito kuya, kanan ka.
Fairview yan, di ba?
Oo.
Papunta na sa ano. Yan ang pabalik.
Yan. Hindi naman tayo maliligaw dito. Puta na sila. Nasa Timar tayo eh. Pwede naman tayo mag-G P S. Kung maliligaw. Diba? Punta tayo natin medyo magagandang lugar dito.
Walang pasok mga bata bukas, Master. Meron no?
Sa Pinas?
Hindi, dito.
Wala, ayaw, hindi ko alam. Wala, wala namang holiday dito eh. Na,
Wala nang holiday sa December pa.
wala nang holiday dito katulad sa atin na kwan, wala.
Hmm. Huwag ka magalit. Nagtatanong lang ako.
Hindi naman ako nagagalit eh. Na-explain ko nga lang.
Ay, yung semestral break wala dito.
Wala.
Meron semester break dito. Every ten weeks.
Every two weeks.
Every ten weeks may ano sila ng...
Hindi, every ten weeks. Day off ng two weeks. Ang mga, ang mga estudyante dito.
Oo. Ganun ang mga estudyante dito eh.
Ito na pala yung daan na to.
Ha?
Ito yung daan na nakita natin.
Napapahawak ako kuya eh.
<laughs>
Napapahawak ako for looks. Ha?
Hindi naman ano to.
Okay lang. Hindi naman ka mapabilis ng takbo dito. <laughs>
Ay, parang ito yung, ito yung papunta kuya ng cave na.
Ito yung cave eh.
Oo, papunta na to ng cave kuya. Dito kami nag-practice eh. Nag-drive. Ninda. Ta. Napapahawak ako kuya.
Ang bagal nga natin.
Naitits ko na. Ito yung nakita natin kanina.
Oo.
Tama, papunta ng kwanto.
Cave.
Cave.
Ang ganda talaga ng
Okay lang dito kasi malaki naman yung wala namang
Yung itits ko nasa noo ko ah.
ano, nat natago ba edits mo?
Natago eh. Bigla akong kinabahan dun ah.
Uh, ay, hindi. Pato yun ah. Sarap yun ah. Sarap yung pato na yun ah.
Ito yung nakita natin kanina.
Oo.
Oo.
Yung kalsada na sa taas.
Yung kalsada. Sarap talaga dito. Ganda.
Oo, ito nga yun. Ito yung papunta ng Pleasant Point.
Left.
Sa cave. O, diretso lang tayo, balik na tayo dun. Hindi na tayo babalik dito.
Diretso tayo ng Pleasant Point.
Basta alam mo kung sa may lusutan doon. <laughs>
Pleasant Point to. Ang lusot nito yung sa cave. Ang ganda talaga eh. Ito yung nakita natin daan kanina.
Oo.
Yung nasa tuktok tayo.
Nasa taas tayo. Ito.
Nasa gitna, nasa ilalim pa nga lang tayo, di pa tayo nakaabot doon sa nakita natin kalsada eh.
Wow, ang ganda talaga oh. Grain na grain. Dapat gabi pala tayo mag-drive dito.
Wow.
Hindi makita.
Wala hindi makita.
<laughs>
Loko mo.
Pick up, hindi.
Delikado pag gabi, putan.
Pick up ang sakyan natin para kumuha tayo ng tupa.
Madalawang tupa, no?
Tatlo, dalawa.
Tapos mahuli ka po. <laughs>
Loko mo naman kabayan.
Diyan tayo kanina eh, sa taas.
Ha?
Diyan tayo kanina sa taas.
Doon tayo nga sa taas kanina. Ito yung nakita natin kanina na mahirap dito dali ng bagong nagde-drive pa lang.
Driver.
Ha?
Pag si Carlito.
Ay. Pero ah, ito ang alam ko eh. Ang ganda talaga dito. Lawak ng farm. Ay, oo nga, tama yun ang nakita natin kanina eh. Give way, give way ka dyan, kuya.
Kung may kasalubong.
Pag wala. Oh, eh, sige, pasok kuya, wala.
Wala naman sasakyan.
Ah, hindi nga, pero give.
<laughs> O pero pagka ano, tayong giveaway, di ba?
Oh, tayo ang give way. Pula tayo eh.
One lane.
O tama, Pario, saglit na kuya. Pariura, di, saglit lang. Ito ay papuntang Pariura. Dito tayo kuya.
Typo.
O, Pariura to eh.
Taiko.
Papuntang Pariura to eh.
Dito tayo sa ano.
Pasan kaya to?
Taiko. Tayo.
Pasan kaya to?
I- ito ba yung sa gilid ng bundok? Parang hindi naman yata.
Parang hindi eh. Parang malayo na to. Parang papunta na to ng kwan ha. Perli ah.
Dapat doon tayo sa kabila, papuntang Pariora.
Balik na lang tayo kuya.
Kaya nga, baka mapirli tayo layo-layo doon, puta.
Oh, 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 doon na lang.
<laughs>
Magpariura na lang tayo. O, Pariura. Tama kuya. Belta ka na lang dito. Magpariura na lang tayo.
Doon, doon.
Pariora na lang, mas malapit.
Oo.
Saglit.
Ma malayo na masyado to. Yung Pariura na lang.